Hello mga boss, hello, good morning. Yan, good morning. Tayo po punta sa dito sa pamilya ng mga kambing. Yan, gala muna tayo doon. I-check natin ang presyo ng mga kambing. Yan. Yan, gala muna tayo mga boss. Op. May mga kambing dito. Hmm. Wow, barako. Yes. Boss, sa inyo yan? Galing, oh. Pwede malaman kung magkano ang presyo sa para, ano?
Seven, seven, five.
Yan mga boss, oh, halagang seven thousand five hundred. Hmm, galing. Gala mo ako din, ha. Yun, wow.
Ari tigpipito, dalawang inahin.
Yan mga boss, oh, halagang bawat isa raw seven thousand. Yan.
Gagawin.
Halagang seven thousand bawat isa.
Wala pa naman yung
Mm-hmm, galing, galing. Ayan, marami pa, oh. Uy, laki. Yan. Yan, may mga kambing, oh. Ang dami, oh. Lipat tayo dito. Yan. Yan mga boss, oh. Mm-hmm. Wow, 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 lalaki. Ito maganda. Ano, ano yung ano lahing ano? Ano, ano ang lahi? Oh, yan, Boer na, oh. Ah, mga boss, yan. Ah. Boss, mga boss, oh. Kung kailangan nyo ng kambing na malalaki, ito po yung mga boss natin. At kung gusto niyo umorder sa kanila, eh, pwede po, sino pwede ko usapin ng mga buyer natin?
Ako boss, ako boss may-ari nila.
Kaya mga, mga boss, ah,
Darwin De Chavez, boss. Eh, message nyo lang ako, Darwin De Chavez.
yan pong, ano pong para kayo hanapin ng, ng mga buyer nyo, ano pong pwede kontakin sa inyo?
Dito lang po sa auction. Taga dito lang po ako sa tapat ng auction.
Ah, ayun mga boss, yun, yun.
Kaya madali ko po nadadala ang kambing.
Ayan.
Mga boss, sticker.
Yan.
Sticker ang ating kambing.
Mag, ano mga boss, ya, ya, hanapin mo po si, si, si sir, makakabili ko ng magandang lahi, oh. Lupit. Kamukha na rin, magkano benta na rin?
twenty-five asking boss dyan. Babawasan.
Yan mga boss, oh, twenty-five thousand. Wow.
fifty.
Quality naman. Quality naman. Yung isa kayo magkano?
fifty.
fifty mil? fifty mil?
Asking.
Wow! <laughs> Ah, fifty mil mga boss, lupit. Parang baka na.
Mabait.
Lupit. <laughs> Mag mag-iiwan ako dito sa mga sa mga boss natin.
Sampung sticker.
Mag-iiwan tayo sa mga boss natin kasi mga kaibigan natin yan. Yan, dami, dami oh. Oh.
Papalitan ko na ito.
Yan mga boss ha.
Salamat, boss.
Yan. Thank you ha. Yan, mga kaibigan natin yan. Yan.
Boss, boss.
Ah, yan. Yan mga boss, yung sticker oh. Yan. Boss, thank you ha. Pupunta muna ako doon. Yun.
Sige na yan.
Oh, laki. Halaga fifty mil, boss oh. Lupit. Parang baka. <laughs> Lupit. Pero kung iisipin mo na ang kambing inabot ng fifty mil ngayon, no? Ay, ay, parang baka na yun. <laughs> Ano?
Talagang baka.
Lupit nga. Paano pang, para kung pang, pang pampulutan mo na fifty mil kaagad?
Sabi mo fifty ya.
Lupit ano? Ayos ah. Ari siguro mga may ilang taon na rin, no? Ha? Pero talaga mga ganyan, malalaki talaga baka, no? Ay, malaking baka, malaking kambing, malaking kambing talaga. fifty mil, lupit. Ari kaya isang aray, kano kaya? Boss, pwede malaman presyo ng isang yan?
Ano, ano nga aking anak?
P- pwede malaman ang presyo?
Ah, anak, pa-interview ka daw.
twenty-five.
twenty-five thousand?
Aray, aray.
Galing, ah. Wow. Mga boss, halagang twenty-five thousand. Hmm. Halagang twenty-five thousand. Kambing malaki, oh. Hmm. Ano yung Boer, ano? Boer?
Bower.
Oo. Saan nagmula yan?
Sa ano? Hindi ah, bakir.
Ah. Galing mga boss, oh. Boer ang lahi. Halagang twenty-five. Lupit, oh. Laki. Ganda, oh. Naku, ito buntis. Bu, bu, bun, buntis yata, ano? Buntis? Buntis?
Kakaawa mga pital.
Buntis? <laughs> Buhay na buhay yung suso eh.
Ay, oh, wala.
Para buntis ano?
Babawasan. Kaya ng budget.
Pare sa lak. Para pa. Yan kayo may, may, meron quinse kilo sa buhay. Meron na, no? Wala pa.
Wala, umigit sa... Nasa trenta sa buhay.
Sa buhay? Sa pag pagkabinhat?
Makakapalo eh.
Ba't magkano benta mo niyan? Bawat siya. Magkano benta?
seven five ako.
seven thousand bawat siya. Galing ah. Halaga seven thousand mga boss. seven five. Uy, lupit. Magkapatid. Ganda oh. Ano may boss? Anak, anak na yan? Anak na? Hindi. Magka, yung mga isa ngayon, ah, hiwalay ito? Hiwalay? Pagka ganun kalaki, magkano aabutin na?
Hindi, may kausap na eh.
Pero magkano mong halimbawa, magkano?
May limandaan na rin.
Limandaan lang? Pwede na.
Nasuso pa naman. May kausap na ho din.
Ha? Oh, pero limandaan, pwede na, mura na yan. Kasi yung may nabili kami, ganyan eh, one two eh.
Ah, one to.
Mahilab-hilab na bahagya dyan. Pwede na, kaka kakain man damo niyan, ano?
Huwag na kain na. Na, kain.
Pwede, pwede na hiwalay, ano? Huwag na pakain ng mga basa-basang damo.
Wala, kain din ho.
Ha? Hindi, yung mga masama na yung basa-basa mga damo para huwag, ano, yung huwag dum, ano, yung dumi.
Oo, magtae.
Madali mag, ano eh. Ito dalawa, malaki, magkano benta?
Thirteen ho eh, ang halaga nito.
Ang dalawa. Ah, halaga, mga boss, oh, halagang thirteen thousand. Dalawa.
Halagain.
Dalawa, ha?
Halagay.
Alaga, ha? Ito, mag magandang inahin, malaki. Mataas.
Malalahi, malalahi.
Malahi, no? Anong lahi yan? Yung ano? Bo Boer din? Boer din?
Ay, lalaki tayo oh. Gandang kwan. Alagay.
Alagay.
Ba't saka bata pa? No. Are, baka ano pa lang eh.
Dami ka masa inyo.
<laughs>
Ay, sabihin mo na lang yan. Ayos lang. Yung daw kanila na ito, ah, mas mabilis lang din eh, isang taon din eh. Hmm, kailangan. Pero,
Magkano bili mo? Ikaw ba nakabili?
ay, hindi. Panak po yan.
Ah, paanak? Hindi, nung nakaraan, nag, ano kami, ganyan, one, two.
Hmm.
Ay, limandaan lang kama?
Ha? Ha?
Limandaan lang?
Pa, pa, anak po rin, anak po ng aming inahin.
Ah.
Ay di. Kaya lang kausap ka. Nana? Yeah. Oo nga, eh, bibigyan ko lang, bibigyan ko lang.
Nabili na yan, nabili na.
Hindi, pagbibigyan po ako.
May, may, may kapulong na. Eh, ba't hiniw ah, hiniwalay na sa nanay niya?
Hmm, ito. Ay na, mga tao na naman po kumain ng damo, kaya kahit mapahiwalay,
Ah, kaka ah, kakain na yan. Hindi, tsaka maganda dyan, pag may dadatnan kambing sa halimbawa may dadatnan, pwede siyang pakawalan.
opo.
Ayos, ayos. Mura yan. Pwede, may madaling mabili yan.
Oo.
Para ka lang nagbitbit ng... <laughs>
Mahal din pala yan. Yan mo ba kasi
Wow. Boss, yung, yung ganyan kalaki, magkano inaabot?
Six five.
six thousand five hundred? Yan. Ari, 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 iba naman to.
Anim.
six thousand. Yan mga boss, oh. Ang halaga ng six thousand, yan. Kung kayo bibili, para meron na kayong idea. Yan, halagang six thousand at ito naman ay halagang six five. You know. Aabot pa, aabot pa kayo, pumunta kayo ngayon sa Garcia at nandito, aabutan pa nyo sila. Yan, din, nandito po sa Garcia. Kung gusto nyo humabol, hanggang tanghali, nandito sila. Yan. Utoy, magkano yan? Tatlong liba? Ba, pwede na. Maganda naman eh. Dumalaw, maganda pa, maganda na. Ah, mga tatlong libo nga yan. Kasi yung nakabili kami, ganyan din, tatlong libo eh.
Daming kambing mga boss, oh.
Yan po.
Yan o mga boss, oh, dami oh. Wow. Yan ang kambing. Me, me, me. Ah, mga boss, maraming salamat po sa panonood at lilipat pa tayo sa mga sa bakahan mga boss. Salamat po.